Mata ka. Ma. Yukumenai na.
木下さんとこはにかい?さん階?
Sangkay.
さん階。
Hmm. Hi guys.
あ、に、に階は何してるかな？
何かは部品のことだけ片付けて、前届いて、こうやって。
ね。
はい。
とっても美味しいです。
おいしいです。はい、so ayan no, uh, share ko lang sa inyo kung ano yung advantage ng uh, mahilig makipagkaibigan sa mga, yun, ma- mahilig makipagkaibigan, no? So ang advantage lang dito is, ay, ah, disadvantage muna tayo. Sa mga hindi mahilig makipagkaibigan, lalo na sa mga, kung nasa ibang bansa ka, gaya ng sinabi ko ng, hmm, ma, dayo ka na.
あ、まだ 食べれる？レバー取る取る？
Mana, mata chumun suru ka?
うん、僕はするよ。
Oh, hi. So, for example, no, mahilig kang makipag, uh, hindi ka mahilig makipagkaibigan, tapos nasa ibang bansa ka. For example na lang yung mga ganitong okasyon na lang, no? Yung kakain kayo sa labas, kasama yung kaibigan mo. So, pag hindi, pag hindi ka mahilig makipagkaibigan, ah, uh, nasasayang yung mga time na kung saan is nandudun ka sa lugar na yon. For example, sa ibang bansa ka, no? Nandudun ka sa bansa na yon, tapos hindi ka mahilig lumabas sa bahay, hindi ka mahilig makipag-usap sa mga ano, or hindi ka mahilig makipagkaibigan talaga. Yung, yung experience, okay? Yung experience at saka yung, uh, yung pagkakataon para magawa mo yung mga magagandang bagay is nasasayang. So, ang gawin mo, para hindi masayang yung mga ganong bagay na yun, uh, kausapin mo yung mga magiging kaibigan, yung ano, for example, yung mga ito, mga ibang lahi, yan, for example, yan, si Shige-san, for example, ako, kina, kinakaus, dati, uh, hindi rin ako mahilig makipag-usap, no? So, yun yung uh, disadvantage ko. Kaya ang nangyari sa akin, ah, uh, wala akong masyadong ano, wala akong masyadong nagiging kaibigan. So, may nag, ano sa akin, may nagsuggest sa akin, sabi sa akin is, ano, um, what if kung, uh, try mo rin makipag-usap sa iba dahil nandito ka na rin naman, wag mo sayangin yung opportunity na, na nandyan sa'yo, no? So, ang ginawa ko, lumabas ako ng bahay, nakipag-usap ako, kinausap ko yung mga, kahit alam mo yung pabulol-bulol o pa ano-ano yung mga salita, mga sinasabi ko, at least, di ba, nagbibigay ka ng uh, potential na para pag-aralan yung mga sinasabi nila kahit nahihirapan ka. So ngayon, nakapag, nung una, hirap na hirap talaga ako. So kung ikaw ngayon, kung inaisipin mo nahihirapan ka dahil sa ganun nga, na nahiya ka, na hindi mo kayang gawin yung mga sinasabi, yung hindi mo alam yung mga sinasabi nila. So, uh, payo ko lang sa'yo, no, uh, wag mong gag-, wag, wag mong hahayaan yung ganun. So yun yung disadvantage yun para hindi masayang yung opportunity. So ang advantage naman kapag nagkaroon ka ng maraming kaibigan, automatic na yan. Automatic na yan.
Ayan. Automatic na yan na malilibre ka niyan. <laughs> Hindi, automatic na yan na pag nagkaroon ka na, nagkaroon ka na, na, na-build mo na yung ano mo, yung tunay na kaibigan mo, kahit ibang lahi man siya or, uh, kalahi mo man, no? Once na nakabig-, nakapag-build ka na ng ano sa kanila, ng trust sa kanila, automatic na yan na kahit saan kanila, uh, kahit saan mo pumunta or ano man ang gusto mong sabihin sa kanila is papakinggan kanila. Okay? At ito pa mas malupit, no? Makakatikim ka ng maraming libre. For example, ito na, oh, libre na to. Yan. Yan. Galing kay Shige-san. So, yan ang, yan ang advantage ng ano. So, kung nahirapan ka, mag-take, ano ka, mag-take advantage ka, mag-aral ka, okay? Aralin mo yung mga language nila kung nahirapan ka. Okay? Ako, honestly, nahirapan talaga ako sa mga language nila, but uh, hindi yun naging hadlang para uh, hindi ko kausapin yung mga Japanese dito dahil sobrang thankful ako dahil kahit papaano is mayroon akong alam na ano nila, no? At ito pa mas malupit, nakapag-build na ako ng mga friends dito. At uh, I hope na ganun ka rin, no? Mag-ano ka, wag kang wag kang magmukmuk lang sa bahay lang, okay? Gumawa ka na ano, gumawa ka na maraming kaibigan mo, lalo na ibang mga kalahi, kasi kapag nagkaroon ka ng ibang kay, uh, kaibigan na ibang lahi, uh, on the spot na yan na kung saan ka mang bansa ngayon napunta, mapupunta uli. For example, uh, umalis ka sa bansa na yun, automatic na yun, no? Once nakapag-build ka ng ano sa kanila, uh, trust, kukontakin at kukontakin ka nila. Okay? So, yun, no? Yun yung ano, yun yung disadvantage at saka advantage kapag O F W ka, okay? So, yung sinabi ko is para sa mga O F W na kagaya ko. So, dito sa Japan, alam natin na kapag nasa ano ka, is, yung for example, no, ibang lahi yung mga kasama mo, iba yung mga sinasabi nila, yung mga language nila. Talagang maho-homesick ka. So, normal lang yan dahil ako nag-homesick din ako. Hindi lang one times, two times, three times. Marami rin ako na homesick, but hindi yun hadlang sa akin para uh, <clears throat> tumigil na lang sa ganun. Okay? Oh, ta. So, ayan, ang payo ko lang sa'yo, kung nasa abroad ka man ngayon or gusto mo magbalak mag-abroad, okay? Ah, uh, kahit bago ka pa lang, hindi mo pa alam yung mga sinasabi nila, okay? Mag-take advantage ka agad, okay? Kausapin mo sila, kaibiganin mo sila, kasi in the long running time, magkakaroon ka ng benefits. At syempre, kailangan kapag binigyan ka nila ng mga uh, magagandang bagay or nilibre ka nila o tinreat ka nila, automatic na yon, dapat magbalik ka rin sa kanila ng magagandang bagay. So, hindi lang puro uh, tanggap-tanggap. Kailangan din Kaya hindi lang puro tanggap-tanggap, kailangan din natin mag-give and take, okay? So, ayun siya. Okay? So, I hope na ano, no, nakakuha ka ng tip, no, para sa sinabi ko. No? Hi, Junior Santa Ana. Thanks for watching, sir. Kuha ko po yung phone sa A U shop, no, cash out. <laughs> Oh. Si Lina, sir. Hi. Ito ko. Thanks for watching. Hi, Moy, si Maha. Grabe, Maha. Thanks for watching, okay? So, sino pa ba nandito? Si Cha X, Charlene, thanks for watching. Si J P Villanueva, no? Lagi nanonood. Thank you, J P Villanueva, no? Ay, si Papa, nandito si Papa, no? Ayun siya, no? Okay, para makakuha ka ng mga ganitong, ano, no? Mga ganitong uh, magagandang mga bagay. Treat, treat ka ng mga kaibigan mo, kain sa labas, yakiniku, inom sa labas, mga ganyan, gala sa labas, okay? So, ganun lang yun, no? Huwag kang magmukmuk sa bahay mo kung eh, uh, O F W ka man. Lumabas ka, kausapin mo yung mga dapat mo dapat kausapin, kaibiganin mo sila, at i-enjoy mo lang. Kasi yung life natin is maikli lang, okay? So, enjoy lang. Kasi kapag hindi mo siya in-enjoy, sayang yung life mo, okay? Isa lang ang buhay natin, kaya enjoy mo yan, okay? So, nagaysang, bye-bye. Say bye-bye.
Bye bye bye.
<laughs> Okay, bye-bye.
<laughs>